Magandang araw, mga idol. Kuha po tayo ng ating maulam ngayon, mga idol. So lapuhan natin ito. Wow, ang ganda ng bunga ng ating talong, mga idol. Tingnan nyo po ang aming taniman ng talong na hindi namin inalagaan, mga idol. Tingnan nyo ang bunga. Ang ganda, napakakinis, mga idol, oh. Ayun. Tsaka lutuin natin to. Binisaya luto, mga ka-idol. O dagko, no. Ilapwala natin to, tapos lagyan natin ng suka, simikilaw, mga idol. Ang ating gagawin ngayon. So ang ganda ng kutis ng ating talong ngayon. Kasi maganda pala tong talong pag pinabayaan lang, eh, hindi natin lilinisan kasi ma-prevent or gumanda ang kanyang kutis, mga idol. Tingnan nyo po, iba ang kinis. Ang kinis ng ating talong ngayon. So ito po yung farm natin sa taas. Farm ng sili, mga idol. Yun ang farm natin ng sili sa taas. Hayon. Kuha po ako ng ating siling labuyo para ihalo natin. Halo natin sa kinilaw na talong, mga ka-farm, mga ka-idol. Tingnan niyo po ang siling sigang ko within 25 or 1 month. 1 month ago ang kanyang edad. So ito po yung sili nating labuyo. Kukuha po tayo ng hinog dito para ihalo sa ating kinilaw na talong. Match na match talaga to, paanghang. Paanghang ng ating kinilaw na talong. So nalaglagan na po yung hinog nating na sili, mga idol. So hindi na po yun napipitas kasi busy busy tayo ngayon. Nakita nyo talaga daming bulaklak ng ating siling labuyo. Ayun. Ayun, ang dadami ng bulaklak. Siguradong sigurado mamunga tong maraming marami talaga, mga idol. Yun, mga idol, oh. Ang dami ng mga bulaklak ng siling labuyo namin. Yun. Kasi inilagaan tong maayos ang sili nating labuyo. Yun, may mga hinog-hinog pa, oh. Di napitas.
Ayun mga idol. Okay, sapat na to sa ating pang-udtuhang pagkain. Lapuhan lang natin to. Okay. So ito na po yung ating eggplant mga idol. Nilagay na natin sa kawali at saka nilapuhan. Tingnan nyo po ang kinilaw natin na eggplant ngayon. Kita ang atong talong mga idol, nakakilaw ta. Araw kilaw na to na talong. Oh. Kuha ng slice ha. Kuha ng slice ha. No. Para maayos ilapwahan na ni idol. Butangan naman itong bitsin o asin. So lalagyan natin ng asin at saka bitsin at saka mayroong mga timplang kunti. Di ba wala tayong masyadong ingredients na kinakain natin. Yung talong na yan, luto na, pinakuluan. So lagyan natin itong suka na to. Sana ba yung suka manghang? Ito mga idol, oh, suka may anghang. Sinamakang suka. Sarap nito mamaya. Lagyan natin panlasa, magic sarap konti lang. Tsaka suka. Yun. So dagdagan natin yung mamaya ang ating talong. Yun. Ayun. Tama na yun mga kaidol. Lutong-luto na yun. Ito na ang ating kinilaw na talong. So yung panglasa nating maalat mga idol ay tuyo lang. Huwag na natin lagyan ng asin kasi hindi yun matutunaw. So kailangan lagyan na natin ng tuyo para sa pang-alat natin nga panglasa. So titikman na natin kung gaano kasarap. Wow!
Before anything else.
Ah, sarap talaga kinilaw na talong. So maganda to sa mga ating katawan kasi wala tong chemical. So,
Before anything else.
binisayang ulam. So salamat, pagkain na tayo. Yan.